Vlog po tayo ng ML. Kasama po natin si Terence. Ayun po. And ito po yung account niya. Tignan niyo po yung account niya. Angs po, i-follow niyo po siya. And ang kanyang hero po is si Dairo. Yan po ang kanyang hero. Tignan niyo naman po yung history. Dalawang victory. Ayan po ang ano. So, ito po yung akin. Ayan po. And ito po ang aking history. Huwag niyong pansinin to. At saka ito. Pang epa lang yan. Yan. Victory yan. Siyempre. So, may technique kami guys. If may kasama kayo na magaling mag-Claude, tapos marunong kayo mag-handle. Ay! Sorry po! Walang apoy? Sorry po, ay, nakalimutan ko po. Hayaan na natin po. Gaara. Ay! Ay, nakalimutan. Tapas natin to. Ni Junsu. Oh, ang galing ko. Is not a support. Kaja. Ay, tank nga pala yun. Made how many times you defeat the turtle before the Lord spawn? 3 times yon. Enter na, tol, kung ayaw mo ma-report. Enter. Enter na kayong lahat. Mag-enter ba kayo? Sorry guys about sa ingay na doon kasi nag-electric fan ko dito. O, diba? Eh, pinatay ko. Tingnan natin, meron. Kanina pa! Kanina pa? I want this to get. And ano pang hindi ko nakukuha? Pero i-add kita dito. I-accept mo, ha? Na-accept mo? Why? Yan, i-add mo din ako. Para maano tayo, baka makuha pa natin yun. Sige. Ano tayo dito? Kanina pa. Nakaka 3 minutes na tayo dito.
Mag-enter na kayo. Mag-enter lang, pipindutin nyo lang yan. Huli. Sige, ganyan kayo. Ay. So, guys. So, sana po, mabait po tayong lahat dito. Ano sa'yo? <laughs> Baliw. Laro. Ayan na naman yan. Nagaganyan, ganyan na naman, ganyan na naman, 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 naman. Enter na. Ire-report ka nito, oh. Ayan o, ire-report avatar kita. Gusto mo i-report avatar kita kapag hindi kita mag-enter? Go na, roaming na yan, tol. Yan na. Ganyan po, ang isa po, na Hanabi, mag-gold lane.
Guys, tingnan niyo yung score ko sa gold lane.
65 pa lang ako, pero sa mid lane, 97. Ano yan?
Tignan niyo yung score ko.
Ba't puro 100?
Malakas ako. Kaya ko lang ako.
Ano naman, naman, naman. Hala, may mga agaw dyan. Ba't ang bilis malobat? Okay guys, wala na tayong electric fan. So, syempre, ang ibaban ay Selena. Wala magsiselena. So, syempre, sa marksman tayo dyan. Ayan oh, ayan oh, triple kill, expert to. Expert yan. I want to use. 45.
Your team is picking.
Kaya, i-switch mo yan. Yan!
Enemy is picking.
Very good! Kaya natin to, tols. May sun, guys. Lugi ako sa sun. Mid ka na lang. Sino? What the? Wala, XP ba?
Your team is picking.
Ta? Meron po.
You should be ashamed for not trusting your... The enemy is picking.
Only love and night are everlasting.
Hala!
Pain is the proof that I'm still alive.
Picking.
Come on, Dexter. It's our showtime.
Hari guys, uminom akong tubig. Huwag ka na mag-XP, tol. Sige na nga, go!
Ano man kasi yan? Nakakainis. Wala na guys. Dapat roaming si Terong. Pero guys, mukhang mapapangit to. Wala naman. Oo, defeat yan.
Experience the euphony of suffering.
The enemy is picking.
Easy win sana.
Let's fight to our heart's content.
Ayan, dodge. Very good dodge. I-dodge nyo, Terong. Yes! Maganda yun guys at na-dodge. It's super good. Go na, tol. Start mo na, tol. Yeah! Go, go, go! Gora na tayo. Parang ang ganda-ganda ko. Ang papangit nyo talaga. Nakakainis kayo. I-gift nyo ako guys. So, tingnan nyo naman yung mga nandyan sa ano ko. Email. O, ganyan-ganyan lang yan. Mr. Protection ako guys. Oh, I'm so happy. We have... Ano na nangyayari? Naruto, ano nangyayari? Ba't nagiging ganyan ang batang ina? Ikaw na lang. Mag-enter ka na. Very good. Unahan mo na yan. Let's go, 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 go. Roaming, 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 roaming. Yan. Very good, guys. Ganyan ang dapat mangyayari yan. Ayan na, guys. Ganyan yung mangyayari sa inyo kapag kayo ay mali. Astig. <laughs> Barbie. Iwan nyo si Selena talaga. Ban Selena!
Please ban a hero.
Oh my God, banning Selena. Siyempre si Terizla. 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 Yan guys, ano? Ganyan na dapat na mangyayari yan. Nakahanabi dapat ako.
The enemy is picking.
Nakaka-triple kill yan, oh. Ipindutin nyo yan. Yan. I-switch nyo yan talaga. Ano, hindi nyo iti-twist yan? I-switch nyo yan, oh. Expert, oh. Naka-triple kill ba? Oh, ayan, oh. I-switch nyo na yan. Di pa pala kami. Sorry, guys. Kala ko kayo na.
Wipe out all the injustice in the world.
Patayin ko na pa!
Gusto mo bukas na lang.
Ayun na, guys. Ano? Ganyan dapat ang mga jacket.
You should be ashamed for not trusting yourself.
Oh my God. Ako na, please. Ako na. I-switch nyo. Bilis na. Pag talaga nang walang dyan. Triple kill na yan. Ay naman talagang utak meron ka.
The enemy is picking.
Walang maghahanap sa inyo.
Blood boils until the day I
Balmond.
Yan.
die.
Nagita.
Gento! Gento! Teng! Teng! Tong!
The southern seas are my domain.
Saur! Domain. I-switch nyo ako!
Come on, Dexter. It's our showtime.
Hanabi enemy is picking.
Good! Good! Very good! Taing may sabo!
I love the smell of gunpowder in the morning.
Ganyan guys ang nangyayari. Kapag magaling tayong lahat. Ganyan ang nangyayari. Anong percent? 10? Parehas tayong maganda. Kari! Leslie!
Sniper ready.
Ay, nag-Leslie!
Give me a target. Your team is picking.
Kaya yan. Kaya yan. Gawin nyo ang mga teknika namin dyan, guys, oh. Ganyan nga, baka, oh. Oh, ganyan yung ano. Ah, nag-aimon pad, mga bulok. Yan. Dapat di kayo mag-aalpa. Talaga. Sabi, main hero. Yan, Bane.
Even the strongest of currents fail to claim me.
Oh. Is that what this is say? Wait.
Cornila Balmond.
And, pwede din naman si Kagdita yung core nila.
Te, nung nakaraan nag-rank game ako, nakalaban ko, Formula Franco.
What? Pwede ba mag ano? Di ba mabagal mag-farm si Balmond? Tara, invade tayo.
Sige. Kaso titingin agad ng second skill, mabilis mo. Daan na agad tayo sa red buff natin. Tapos sabay diretso na tayo sa blue buff na kalaban.
Ano ba tayo, taas?
Baba.
Baba.
Ay, red buff lang yun. Ano natin?
Red, taas na tayo.
Taas ba tayo? Aray, sakit. Guys, dami na dito. Oh my God! Ah!
<laughs> Tayo ah.
Sorry guys ah. Maganda lang naman kasi yan dito sa tabi nyo. Maganda lang naman. So, ba't pinapataas ko kasi guys yung win rate ko kay Hanabi. Kaya kailangan dito ay panalo.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Kung hindi, masasapok.
Smash them.
Paster!
All troops deployed.
Ninjas assemble!
Hellfire enlivens Higanbana.
Diretso na tayo. Red buff.
Enemy spotted. Mamaya magta-target lock tayo dito ng apakapangit ng Balmond na yan. Ayan na. Nandito ang Balmond nyo. Sorry guys. Easy lang, easy. Uy! <laughs> Ayun yung Balmond doon, nandoon sa top. Let's go!
Hellblade.
Wag, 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 wag. Help me, bro!
Just let go.
Bro, i-hook ako ng Franco.
Hindi, wala. Basta ganito lang. Huwag lang na ba?
Bro, help na yung Franco. Pag ikaw na-hook ng Franco, ikaw ay mamamatay. Oh my God! Sayang yung Franco.
Nakuha na?
Oh my God, nakauwi na si Franco.
Hindi, ano? Ano naman?
Kaya nasa ano lang eh, alam na kasi nasa damuhan ka, boy. Alis! Dapat sa turtle agad.
Face the power of the sky.
Takbo pala yan eh.
Wala pa lang yun eh.
Pag nagkakan,
Turtle dapat. Hindi na bumalik Franco nila ah. Kaya? Natakas. Naka-cancel? Ha? Yan. Good, good. Buti nag-invade tayo. Mas sumakit yung core.
Lusting for power makes
Hina. Low ng ano na. Wag siya i-hit mo.
I'm not fixated on winning. Not anymore. Team destroyed a turret.
Ang tagal namatay ng Franco ah. <laughs> Wag i-hook ka. Wag ka lapit sa tore. I-hook ka ng core. Ay, ng ano, Franco. Nga.
The shore is never as far away as it seems.
Hala, na-hook ba? Alis, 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 alis. Ayan, go, go!
I will not succumb to nightmares.
Hindi pala namin to guys may easy win kasi ang hirap kasi naka-tower hug ang kanila. Tapos may Franco sila guys. Hindi namin. Pero sa last video guys, diba, kitang-kita nyo napakagaling ko. Anong core?
The power of the scarlet.
Kung nga din, napapasabing core dito. Bart, bart, patapin! Sayang! Nakauwi? Ano, layas na, Leslie!
Nang agaw pa nga. Patay tuloy ako.
Bumawi lang naman ako sa rescue.
Okay lang yan, guys. Kasi I know naman na victory to.
Lagi,
Ang sakit ng ano natin. Ang sakit ng Kadita nila.
yung mid, yung ano natin, yung mid.
Mm-mm.
Alam mo. Ang ganda ng skin ng ano natin. Ayoko.
Nang.
Yung skin ng ano natin.
Hala, dalawa-dalawa naman ang mid na to. Lulugi tayo sa mid. Hindi naman kayo ng 10 minutes, guys.
Ano laki, pasok.
Ano, ayan na, yung ano, Chu. Masakit din yung Chu. Masakit-sakit.
I will
Pero kaya,
Sakit, sakit! Sobrang sakit pala.
hindi naman sobrang sakit.
Napakasakit!
Pinapanood ko talaga kayo.
Ayos! Napakasakit ah. Tahimik lang ako.
Danggaw. Danggaw, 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 danggaw. Danggaw!
Ano?
Danggaw nga ni.
Eh, nasa bus lang.
I know, right?
Ano?
Ang sarap ng feeling mo.
Ay, sakit na ano natin, ah, Genie. Genie. Meron na akong ganyan eh.
Hindi, di masakit yan.
No. Kasi biglang dumaan dito yung sa'yo.
Fear. It drowns you in the dark river of your mind. Your team destroyed a turret. Destroyed a turret. Mega kill. You have slain an enemy.
Balik daw yun. Kaya tulong nandito.
Dito kami. Uy! Nakapag-hook na yung Franco? Nakapag-hook na? Help! Sakit! Lang guys, ah. Ma!
Bakit?
Mamaya na pala. Kaya pa to guys, pero napapaaga-aga. Hindi tayo makakabot ng mga 20 minutes.
Natin yan.
Malamang, tower hug ba naman ng mga kakampi ay kalaban? No? So gusto ko pa nyo nung ano, MVP ako lagi. No.
Ano natin? Kuha natin agad.
Hindi ka tulad ka kanina. Pabuhat yung core. Grabe naman sa pabuhat na core na yan. Ito guys, ano na. Naayos-ayos na dito. Yung victory na nila yan. Kaya nila yan. Kahit ako hindi pa dito. O, diba? The enemy consider defeat. Diba guys?
Daan na daw.
Luging-lugi na sila, boy.
Okay.
Ah.
Okay. Okay.
A, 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 A. Victory. MVP na. Ay, ano?
Mag-e-epic ko na agad ako. Sarap.
Diba guys?
Te.
Sitan.
Epic 3, 3, 4 star, 2 star na lang, epic na ako. <clears throat> Sarap. Woo!
Queen Streak.
Te, ang sarap. Natikman mo?
Hindi. So, yun na guys. Thank you for watching. So, magpapara, ano kasi ako, mag-BP.